Hi guys. Ayun, andito tayo sa Kakahuyan. Mas sa Masukal. Woo! Ayan guys. Tignan nyo po. Andito kami sa, andito ko sa ano? Puno ng mga kahoy. Mahogany. Medyo makulimlim. Mukhang uulan. Ayan, tahimik ang paligid. Uh, paakyat. Ay, gagala ko po kayo. Ayan o. Kagandahan ng maraming puno. Nagpo-provide ng lilim. Tapos, kung mapapansin nyo, ito wala nang mga dahon. Eh, puro dahon pala. Wala na yung mga damo-damo. Dito po ito sa Bicol, sa area ng misis ko. Dito sa property nila. Ayun. <clears throat> Sarap, masarap dito, masarap sa bukid. Dito tayo. Baka tayo habulin ng aso. Ito yung kapaligiran. Ito, meron ditong balag. <laughs> Tatanim ng, wala nga, wala ang palaya ngayon eh. Walang tanim ng palaya.
Ito may konting ano. Ayun, may talong. May mga talong dito, yan. Hindi maganda ang ano, hindi maganda ang lupa. Ayan oh. Nung huling punta ko rito, nakaraang taon malinis ito eh. Yung dyan, oh, malinis yan. Ngayon medyo, medyo masukal na. Hindi na nalilinisan. Yan. This is the beauty of ano. Pag nasa probinsya ka, ang ganda. Sarap. Malamig. Sariwa hangin. Walang usok. Sariwang gulay, sariwang pagkain. Kung gusto mo ng manok, kukuha ka lang sa, manghuli ka lang. Kakatayin yung manok. <laughs> Kagaya kanina, sariwang tinula. As usual. Ang lalaki na po ng mga puno. Oh. Ayun, oh. Nung last year, ano pa eh. Medyo maliliit pa. Ngayon, ito, tignan nyo, malalaki na. Ayun, oh. Di ba? Yun. May tuko. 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 Oh, wow. Ang mga puno ng mahogany.
May chiko. Ayun oh. Yung mga mangga rito, hindi na pinapansin oh. Indian mango, nahuhulog na yung mga bunga. Ayan. Ah, puno ng nyog. Oh. Yun. Inabot na tayo ng ano. Ambon, umaambon na, umaambon. Maambon. Mamaya-maya balik na tayo. Ayun oh. Yun ang asinda natin. <laughs> Hindi ko po asinda to. <laughs> Baka sabihin nyo, asinda ko ito. Hindi. Sa ano po ito, family ng misis ko. Ito yung puno ng mahogany. Maganda po ba? Oh. Tingnan nyo po. Oh. Maganda dito kasi tahimik. Malamig, malamig sa umaga. Kagabi eh, namamaluktot ako sa ano eh, sa lamig. Hindi mo kailangan mag-electric fan, hindi mo kailangan mag-aircon. Malas lang. Kagabi, biglang bumagsak ang ulan. Ayun. Nag-burn out. Nakasalang yung live ko. <laughs> Oh. Eh, nalubat ako. Tignan nyo guys, oh. Ayan oh, yung mga puno ng ano, yung puno ng langka. Ayun oh. <laughs> Nakabalot yung mga bunga para hindi ma-attack ng insekto. Oh, ang ganda, no? Tingnan nyo guys. Diba? Oh.
Oh, di ba? Dito po ito sa ano, sa Bicol. Ganda oh, ganda. Uh. Ayan, hindi na amin yan. <laughs> Hindi na amin yan.